Huwag ho kayong mag-alala at uh, Mang Tomas, at eh, lilinisin ho muna kayo para dadalhin ho namin kayo sa ospital.
Dadalhin sa ospital.
Para hindi na ho kayo mahirapan yung kanyang katawan ninyo. Ngayon mo lang. Tama na kay paingkuraan na kay kung ano may may himo na dito para malipyuhan lang ba.
Daan pa natin.
Ulihan siguro yung sa nina, pero dili na nato hilabtan niya.
Oh, sige, may problema sa paano kasi basi may daw may matangtang. May problema daw.
Kasi kung ano na yun, baka makadikit na nga siya.
Oo, kasi naka, nakadikit na talaga, kailangan talaga na yung ano. Nadadaratan na basa.
Kawawa naman siya.
So,
Wala na sa pagbasahan dito.
Kaso nga lang, pinapalabas din.
yun na nga, pinapalabas niya. Pero sa ngayon kasi kailangan talaga niya ano, tingnan mo yung pampers niya sa ano na oh.
Taas mo pa.
Kasi wala ko bag. Taas mo.
Ay, wala po kayong makukuha dyan. <laughs>
<laughs>
Oo, pamprupad.
Mang Tomas, meron po tayong kasamang nurse dito ha. Siya po uh, nurse po ito. Kaya siya po yung mag-aano sa inyo. Eh, si, si, lagayan ng ano, ng, ng kanyang dumi.
Dos, okay, di, para hindi busot. One, two, three.
Lalambot na.
Ano bigat, oh.
Decide na kami dalhin sa hospital, bro. Kailangan na dalhin sa hospital.
Ah, kailan?
Ngayon, padala na natin.
Oo, oo.
Kaysa, wala na.
Magaan na, oh.
Ay.
Dapat nila paliguan.
Doon?
Oo.
Okay lang dyan.
Pinapaliguan naman natin yan, ah.
Tanggalin mo kaya yan.
Dating gawin, i-plastic yung paa, tapos itaas sa kapito, ay sa...
Huwag mo butasin, Katoy.
Huwag na, pag na ano naman siya, parang nakaligo na rin to eh.
Mabibigti.
Sino bang, sino bang, ano, inaalagaan? Yung babae ba o yung lalaki? Ah.
<laughs> Okay, ah uh, narito po kami ngayon dito sa shelter. Ah, meron po tayong isang uh, undocumented na kababayan natin na na meron pong uh, sakit na diabetes at uh, namamaga po po yung paa niya.
Ito yung
Hindi na po siya makakilos ng maayos at uh, kailangan na po siyang dalhin sa ospital.
Yan yung underwear niya. Yung ano niya po.
Ang kanya pong kaso ay uh, nagawa na ng paraan na ma-issuean siya
sa ilalim.
Ayoko po yan. Baka may ano siya eh.
ng uh, exit visa sa bagong deportation center dito sa Jeddah
Babae pa.
Oo.
para makauwi sa kanyang pamilya.
Ibubuhatin natin ito po.
Pero dahil sa kanyang kondisyon ngayon, eh, medyo hindi kakayanin na makabiyahe siya mag-isa.
Sa inyo. Sa ilalim na lang.
And uh, kailangan talaga siyang dalhin sa ospital. Kaya itong mga kababayan dito, may nurse tayong kasama at mga kapwa niya natin na tumutulong para madala agad sa hospital, sa hospital si Mang Tomas.
Saan pa ospital, ate? Saan pa ospital? Dapat?
Kuya, ilapit mo.
Kawawa talaga.
Ang gusto nyo, paliguan sana eh.
No, yung kanyang ano, baka mabasa masyado yung paa.
Mabasa masyado yung paa niya.
Sa gilid.
Sumabit na sugat.
Hindi po, dito na sa leg.
Ah, sagot ko.
Ay, nat- natatanggal.
Pata
Natutuklap.
Balat.
aakyat at aakyat at talaga yan, sir, kasi
Natutuklap na yung balat niya.
Kasi dapat talaga putulin na, no? Eh kaso, eh, pa- paano yan?
diabetic siya eh.
Di mataas na yon, dito na yan.
Mahirap yung healing.
Dati kasi dun lang eh.
Eh, lagpas tuhod na.
Eh, yung healing process po ng diabetic, hindi ano eh.